Hello guys. So, prank natin si
Oh! Oh! Bon! Mini Bon! Mini Bon! Mini Bon!
Raiko. Hindi natin siya kakausapin. Tapos si Kyle naman sasabihin sa kanya.
Run! Run!
Wag. Alam niyo na yan kanina kasi may part 2 tayo gagawin. Kasi na-post natin kanina yung na ano, nakaka-visit, di ba? Dapat nga walang part yun eh. Eh may part 2. So, simulan. Pag hindi pa kayo nakasubscribe at naka-like, mag-like and subscribe na kayo sa baba, ha? Okay?
There's a chicken! There's a bunny! Uy, it's Peppa Pig! <laughs> It's Peppa Pig! Uy, may tornado!
Ayun si Kyle.
Wait lang, oh.
Okay.
Meow, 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 meow. No, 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 don't do that! Don't kill fishes! No!
Hindi natin kakausapin.
Ano ba? Tawag ka ng tawag!
Pwede red.
Yeah! Oh, tatawag, tapos di naman sasagot.
Si Mimo!
Guys, may umiiyak dito, guys. Ito, guys. Hindi pala umiiyak, guys. Uy! Papansin to si ano, si Mary, no? Pag ito na post mo, ikaw mag-aano na ito.
Hoy, Piglins!
Big land!
So, may papansin po dito si
Oh, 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 oh,
Ay, si Peppa Pig!
Mary. Ito nga pala si Mary.
No!
Ayan, ayan.
Ay, mahina yan. Mahina lang yan. May tubig. Gusto mo chips?
Papansin niya si Mary.
Wag na.
Si Mary Panot. Si Mary Panot. Pangit yan eh. Eh.
Yeah!
Ganyan naman siya. Grabe, pag nahulog tong cellphone ko, siguradong sigurado, basag na basag.
Lilipad yung mga chips. Kasama chips yan.
Papagawa na naman to.
Di ba munas pa kayo? Kadiri kayo.
Pre, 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 pre.
Yeah!
Pre, di ba kita? Hindi natin kakausapin si ano, si
Oh, Buddy! Bayra mo na. Ano ba?
Raiko. Mamaya, pag umiyak na siya, pag umiyak na siya.
Help me. Tinuduraan ako ng mga lalaki na to.
Yes! It's Peppa Pig!
It's Papa Pag!
Peppa Pig!
Ah, ay sorry.
It's Peppa Pig!
Di ba
It's Papa Pag!
It's Peppa Pig!
Mon.
It's Peppa Pig!
It's the creepy is panot, joke lang.
Bakit ka nanonood?
Creepy pogi daw yung sabi niya eh. Creepy pogi daw eh.
Nuclear bomb.
This keep brothers.
Hoy! Asa si Kaisel? Hoy,
Ah, nakakaipit.
Oy!
Oy!
Tara, samahan mo ako.
Guys, so wala akong magawa kanina. Gat dito. So, wala. Wala niyo ako mag-edit, guys. So,
Yun eh.
may zombie guys, may zombie. May zombie guys. May zombie. Aray!
Dahil yan, dahil.
Aray!
Hindi natin kapag mga anak panda.
May zombie guys, so ayun o.
No! Pandi!
Zombie.
Pandi!
Bobo na bobo.
Pandi!
May zombie.
Bobo na! Ay, wala siyang bobo.
Pag ganito na si Brad.
Wala na yan.
Panty daw.
Nasira.
Talaga, wala talaga nakikinig.
Panty daw. Hindi daw sinabi.
Niya! Oh!
Oh.
Si Raimi Landy! Si Raimi lang! Landy! No!
Uy, pinagtitripan nito yung ano.
Peppa! It's Peppa Panda! Ay, yung pagtripan niya.
Mga baliw na ko po sila. Mga baliw, mga baliw.
It's Peppa Panda! Peppa Mumu Eko!
Mga baliw. May mga baliw.
Di ba kayo tatahimik? No, the first love. First Nike. Nike. No. Hoy! Baliw no. Hoy, ang ingay. Sagutin kita.
Uy! Pag ito kaya na-post mo ha.
Ha?
Babayaran mo talaga ako. 10 million million. Joke.
10 pesos lang.
Long.
Talaga, Jacob! Pag andyan na si Brad Rob, sundan na kayo sa baba, ah.
Ang sino tumitingin sa akin? Ano bobo mo?
Ay, ay!
Ano?
At kawayo, versus water.
Guys, ito yung nangahabol. Pag hinampas mo siya, habulin ka nito.
Who will win?
Ayan o, ayan o.
Oh, a fight.
Ayan o. Pag hinampas mo yung katawan,
Pag inampas natin, habulin lang. Obsidian!
di ba nananakit?
Obsidian!
Siya yung zombie.
Obsidian?
Siya yung monster dito. Pag sinaktan siya, habulin ka niyan.
Apudian. Okay, Pudi.
Obsidian!
Kaya pag sinaktan niyo yan,
Yan o! Sinaktan? Pag sinaktan?
ganito lang yan o.
Obsidian!
Oh, tingnan mo mga kasap, di ba na yan oh? Di ba? Di ba sabi ko sa inyo guys, eh, nangahabol eh. Nangahabol? Nangahabol?
Help me!
God! Help me!
Yan ako.
Peppa Pig! Nasa si Pig?
Ewan ko.
I'm Peppa Pig! I'm Pupupog! Ay, kasi si Jacob.
Tabi-tabi.
Wala akong nagawa. I did anything.
I'm Peppa Pig!
Ito yung isang kamay ko.
Trigger! Uy, baliw! Baliw to!
Bakit?
Isa ka na eh!
Nasaktan? Sino? Si ano, Eman? Si Eman? Kawawa. Kawawa. Dapat nga siya. Uy, bakit? Hindi ka pala ko, tat. Uy, baliw.
Yabari.
Yabari.
Ay, baliw! Pansinin na natin siya.
Ay, sarap. Sarap.
Oh, shit. Ang laki ng castle dun, oh, yung orange.
Di ba nga ano? Di ba nga ano? Hindi siya papansin eh.
On go! The Rock!
Sarap.
Sabi ni Kat, nakauwi ka na? Sabi ko, yes!
Uy!
Tawag ka ng lola mo.
Patuloy pong
Bakit? Nansumbong ka na naman oh!
yung ating pong panauhin,
Takbo! Excuse me, pare!
kalagayan na pabayaan, gayon din lalo ng ating mga kapatid. Tignan po natin sila, matingin po tayo para
Nagsumbong! Nagsumbong.
Then ako.
yung ating mga kaaliwan, maipadama natin sa isa't isa, mga kapatid.
Nagsumbong lang? Ha?
At muli nasasabi ko, napakasarap mabuhay sa MCGI.
Hmm? Sabi ko na nga ba, nagsumbong na naman to.
Nakakaaliw. Salamat sa Diyos po ng marami. Sige po mga kapatid, pray po muna tayo.
Nagsumbong nga siya, visit ka.
Balik po kayo mamaya.
Tapos, siya naman nananakit, di ba?
Pero dito po sa Calamba, meron pong mga magpe-present ng kanilang awit samantalang
Wala naman tayong ginagawa. Tapos siya manunumbong. Baliw
Hoy,
nagpe-pray po tayo dito.
talaga yun.
mag-trip na.
Sige po mga kapatid, salamat po sa Diyos. Balik po kayo mamaya.
Phoenix! Excuse! Alis! Excuse! Alis!
Aray! Tara!
Yan po, mga kapatid, maligayang pagpapasalamat po sa Diyos dahil mga po kapatid.
So, eto. Ano next quest na tayo?
Salamat sa Diyos sa
Oo,
So, ang gagawin
isang
kaya na daw ako ma.
natin, sisisihin natin siya.
linggong nagdaan, mga kapatid, iningatan tayo ng Panginoon.
Nawawala yung ano natin, yung pera ko.
At may pagkakataon naman tayo ngayong araw para tayo ay maghandog ng pagpapasalamat po sa Diyos.
Sasabihin ko, oy, ano, Raiko, ba't nawawala pera ko?
At sa mga bisita po namin na sa awa tulong po ng Panginoon nakarating kay Ma'am Tess at kay Ma'am Marcolina.
Ha? Alam, sabi ni Kyle, ano eh, sabi ni Kyle, niwala mo raw.
Yan, nasa po sila sa likod, mga kapatid.
Sabihin natin. Okay.
At meron pa palang isa na nakahabol.
Pansinin natin siya.
Salamat po sa Diyos sa inyo pong paipagsaga sa amin.
Tara, bili muna tayo.
Makasama namin kayo sa araw po na ito para masaksihan nyo kung paano isinasagawa sa MCGI ang paghahandog ng
Sa kanya yan? Get out, get out, get out of my head.
Tara, bibili
pagpapasalamat sa Diyos.
Calling to my arms
tayo.
Kaya muli, salamat
instead.
O yung
Sa apps, tubig sa ako,
po sa Diyos at samantalahin po namin ang pagkakataon sa mga bisita po namin na maanyayahan namin kayo sa ating isinasagawang mass indoctrination.
Sasabihin ko kay Raiko. Oy, Raiko, huwag ka muna sumunod. May ano lang kami.
Sa tulong at awa po ng Panginoon, ang MCGI po ay nagsasagawa ng libreng pag-aaral
Team! Ay! Nakalimutan ko na naman yung picture ng Team Spy Ghost.
Wait nga lang, tingnan ko nga yung...
Ah!
Tingnan ko nga kung nandito pa pera ko. Wala, wala.
Wala! Rayco, kinuha mo daw yun ah. Yung pera ni Mavz.
Oh, sabi ni, nawawala kanina eh.
Hoy, di ko kinuha.
Kinuha mo wala eh, oh. Di ba, Kyle? Nakita mo kanina, sinabi mo sa akin, ano, kanina pa, di ba?
Sa ganito. Talagang ang gusto lang namin, maipakita po sa inyo
Uy, nasa na yun?
Wala sa akin, wala akong
ang salita ng Diyos na
Eh, kinuha mo
bulsa.
sinasampalatayanan natin.
eh. Alam ko pinambili
Ayaw!
Nilagpagbago ng buhay
Pwede ba?
mo na eh.
namin na naumatoy sa amin sa paggawa ng mabuti.
Sabi niya kasi, kinuha mo daw, tapos pinambili mo.
Dahil minsan po sa sinasampalatayanan ng CCI,
Pinambili mo daw ng gulaman! Pinambili mo daw yun ng gulaman.
Kain na ako, bye-bye.
Okay,
Gulaman!
tayo,
bye-bye.
Bye, ka mga kaibigan ko.
haharap tayo ng buong paninindigan.
Uy,
Kagaya ng sinasabi po ng ikalawang Korinto
Daddy, huwag kang umalis!
sumbong kita.
Oy, Mami!
15:1,
Ay, bumalik na kayo sa upuan niyo!
Uy, susumbong kita.
Daddy, huwag kang umalis!
Uy, ano Roy ko?
sa pananampalataya sa loob ng Kristo.
Basa.
Wala nga, wala akong bulsa eh.
Alam mo, sabi daw niya ano eh, pinangbili mo daw eh.
Manganganak si Daddy! Tayo ba?
Bala ka dyan ha, di ka na namin kakausapin.
Nag-aaral?
Bago na ngayon,
Ay, Roy ko, di ka na namin kakausapin.
sa ating mabuti o masama. Kaya dito pa lang sa lupa, pinahihirapan na ng mga magkakapatid
Tinatawag po ang nanay eh.
Okay, guys.
ng kapwa-tao maatoy sa mabuti.
Okay.
Kaya sana po, mangyari po sa kalooban ng Panginoon, makasama po namin kayo sa
Habulin tayo ng kapatid. Wala na. Nahulog lang. Wala akong bulsa eh.
Wala nga sa akin.
ating pong mass indoctrination po sa aming mga
Tingnan mo, wala.
Tingin.
bisita.
Baka
Yan po mga
Oh, di ba wala?
nahulog lang.
kapatid naman, pahintuloy po ako maiparating sa inyo ang ilang mga bagay na iparating sa atin ng mahal na Diyos gawa sa atin na
Nahulog daw. Nilagay ko kanina dito yun eh. Dito, nakalimutan ko.
Ito, baby.
sa ating activities.
Ay, okay yan, Eli.
Mangyari po mga kapatid,
Hindi, subscribe na lang.
Guys, ang papansin nila, no? It's a prank.
Bo, food trip tayo!
Prank.
Yay!
Ano lang yun? Prank lang namin yun.
Uy, may kumakain sa plate?
Di ba? Di ba? Hindi ka namin pinansin, di ba?
Maya mo daw kami Maya-maya pa daw kami kakain.
Baliw ka talaga. So, dito lang nga pala nagtatapos ang video. So, bye-bye!
Pogi mo.